Maayong hapon mga boss. Second day sa pagpanganak sa ato ang uh, anayon sa ato anay para sa kuna. Uh, so still amo aga po nagibantayan kay mao lagi. So magbantay gyapon ta sa atong anayon kay basin unyag mga datugan pod nga ning mga baktin. Ah, tara. Oh, ya. Agoy habi kog nadatugan malanday. Kubaan ako eh. So diara nagpatutoy po dito ang baboy, ang ato ang anayon. So na din siya walo ka buok baktin. Luoy kaning usa diri kay dili intan sa kailog og tutoy. Hinay kay sa matotoy. May lugan sa iyang mga igsuon. Tapos sa mo ka baktin oh. Wala ay baktin mo siya. <laughs> So naara gyapon mi diri sa amuang alad. Diri ko gabi init natulog hangtod buntag. Nagbantay. So need na to bantayan kay unya inig patutoy malatugan unya sa na lang usik kayo mamatay niya simbako. Gisakitan na gyud niya sa sing totoy ba. Musuko naman siya. Sige naman gud siya diya nga side. Kulit man gud mga baktin pod pero buyag lang. Tin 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 tin. Eh kaloy. Mao din ni ang alad sa ato ang anayon. So mao na diha ang atong gigdaan gabi eh. Kay nag overnight bantay ta. Mao sa niya palibot eh. Sagbot kayo. Then naa sad tay buhi nga manok.
Mao na ang time nga struggle kayo magbantay og anayon labi na mga anak. Kay bantayanan kayo kay di pa man taon ni sila kadagan og kusog, dili kalikay. Kay papatay kusog. Agoy, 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 agoy. Mao taon ning usa ka buok kay di kayo kailog og tutoy. Mm. Mm. Nasa tayo mga manok diha oh. Sa tuwang uyo ana. Ah, manok panabong. Gubao na yung tao ng atop sa alad. Sa mao lang sa tuwa ang update sa second day sa pagpanganak sa tuwang baboy. And thank you for watching.